IFM News.
Mas pinahigpit pa ngayon ang pagbabantay sa Barangay Buena Suerte matapos ang nangyaring pamamaril sa mag-asawang negosyante na residente ng nabanggit na barangay. Sa naging panayam ng IFM Cauayan kay Larry Cardona, kagawad sa Barangay Buena Suerte, mas mahigpit ngayon ang ginagawang pagbabantay at pagroronda ng mga barangay tanod sa kanilang lugar. Aniya, nahati sa tatlong grupo ang kanilang mga barangay tanod. Ang kanilang pagbabantay at pagroronda ay nagsisimula alas 7 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw. Ito'y bilang pag-iingat sa mga pumapasok o dumadaan na mga tao sa kanilang barangay. Paalala ni Kagawad Cadorna sa mga residente, kung sakali man may mapansing bagong tao ay bantayan ang kilos ng mga ito. Huwag agad makikisalamuha at huwag masyadong magbigay ng impormasyon kung sakali mang magtanong ang mga ito tungkol sa ibang tao. Higit sa lahat, agad na i-report sa kanila kung sakali mang mapansin na mayroong kahina-hinalang kilos ang mga ito. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.